Tagal hindi na na-orderan yan, ano?
Kaya nga nakakatakot pag wala ka ng ref eh. Kung bigla ka ma-order. Sulit ang broasted. <laughs> Sulit ang broasted. Sulit ang broasted.
Sulit na sulit ako. Pagkakas, no?
Energy.
Ma, ano ulam?
Energy.
Roasted harara.
Energy pa eh.
Energy, energy din.
Meron pang
Mama,
Coca-Cola. May pa-soft drinks pa eh.
anong ulam? Ito, anak. Harara. Roasted harara.
Bigay na bigay pa yung harara. Harara.
Harara.
Marvin.
Harara, haruhi.
Si Arvin po yan, si Arvin yan. Ayan, kaya pag pa-exit na, pag pa-uwi na. Sabik na sabik na yung <laughs> makahimas ng puklo.
Harara, harara, diba?
Talagang gusto na makahimas ng puklo eh.
Oh, tumabi-tabi kayo dyan.
Sabi, sabik na sabik na to.
Kain na kain to.
Kain na kain. Ano?
Malapit na sa dulo ng ano to. Ang finish line, Berto. Malapit na sa kulukot ko eh. Wait lang.
Kahit na ba lumabas?
Ha?
Malapit na lumabas.
Malapit ng ano eh. Malapit ng ano.